O mga sipit, sobrang lakas po ng hangin ngayon dito. Aming lugar sa Masantol, Pampanga. Grabe. Ito yung current situation natin dito, and I hope and hoping mga sipit na safe po kayo sa mga location nyo ngayon. So be safe always po mga sipit sa ganitong situation. So marami pong bagyo, merong papaalis at meron ding paparating. Grabe. What's happening? Po yung tinatawag nilang uh, climate change mga kasipit. Hindi po talaga natin yan maiiwasan because uh, the Philippines is under the Pacific Ring of Fire. Pacific Ring of Fire, it means uh, marami po talagang mga natural calamities na nangyayari sa ating bansa every year. It's, uh, for example, lindol, and then typhoon, yung pinaka-usual. So, yung lindol, madalas din po yan sa bansa natin. Yan po yung hangin. I'm not sure if you're gonna hear me po. Pero malakas. Medyo di naman ganun sobrang lakas, pero malakas na din. Hindi po usual yung ganito kalakas na hangin dito po sa aming lugar. Ayan, may mga alon-alon na alon ng dagat. Sana eh, uh, ano po tayo, malampasan po natin lahat ng mga challenges this year, twenty twenty-four. Ano? That's part of life. Ayan po talagang challenges ang buhay ng tao sa mundong ito. So, ito naman po sa kabilang banda, yan po. Ito po yung mga manok, lulutuin na <laughs> natin yan. Yan, ano. Sarap to, ano. Saan pa ba yung iba? Yan, dalawa lang nandito. Meron pa po doon. Ito siya, dalawa. Yan, mga native po yan, mga kasipit. Sa sobrang sasarap po niyan, no? Sarap yan, lugaw. Or mga ano, tinatawag nilang lelot sa Kapampangan, ano. Lakas din ng alon banda doon, no? Meron siyang ano, nakakuha siya ng ano, buwelo. Ano. Sipit, uma umaampas kaya yung mga pilapil niyan. Wasak na wasak during typhoon, mga sipit. Kaya after ng malakas na typhoon, yung mga mangingisda po dito sa aming lugar, nag-restore po sila ng kanilang mga pilapil. Kagaya nito, ayan, oh, nawala po yung ano, lupa. Tawag nilang soil erosion. And so far, medyo ano na, pa naka-naka na lang po yung ulan. Ano? Medyo tumigil na, hindi na siya consistent. And hopefully po kasi masilayan natin ang haring Yung si Aring Araw. Mga sipit, medyo lumalakas po yung hangin ngayon. At update lang po sa mga palaisdaan po natin ngayon dito sa aming lugar. So, so far wala pong masyadong nag-harvest dahil nga sa masamang panahon. Kaya hindi po rin makapag-harvest ng maayos. Kaya mga mga isda po dito sa aming lugar ay kalma-kalma muna. Kumakalma lang. And then after this uh, typhoon, uh, most probably by next uh, week or next month, pagka gumanda yung panahon, dun po sila makakapag-harvest. And hoping mga kasipit na safe po kayong lahat and goods po. And uh, so far, hindi naman po lubog yung mga palaisdaan dito. Litaw pa naman po yung mga pilapil. Ayan, oh, buti na lang. Kasi hindi pa po masyadong... Buti na lang, hindi ganun kalakas yung ulan, hindi consistent. Kumbaga sa ano, yung mga thunder, thunderstorm lang, ganun. Pero sa ibang part ng Philippines, ay uh, praying po. Especially po sa Bicol region, sa iba't ibang parte ng Pilipinas, sa Luzon and Visayas as well. Lahat po ng mga affected sa mga typhoons this month and sa mga previous month, eh, praying po sa inyo na po maka-recover po tayo as soon as possible. And lagi po tayong magtiwala sa Diyos dahil siya po ang may control ng lahat ng bagay sa mundong ito. Ano? Do not take too much of your time na mga sipit. Praying po sa inyo pong safety and sa lahat po ng mga needs po ninyo sa financial, uh, physical, emotional and mental, lahat-lahat. General po mga sipit, eh, including, uh, included po kayo sa prayers po namin mga sipit. And once again, uh, thank you so much. Yan po yung quick update natin so far dito po sa aming lugar sa Masantol, Pampanga. Especially po sa uh, pagkapalaisdaan po dito sa aming lugar. And hopefully, uh, malagpasan po na lahat natin ito, these uh, challenges po na nangyayari sa ating bansa and either or even in other uh, places in the world. So kami po, hindi ko na po papakita. So far, lubog din po yung bahay namin. Pero biyaya po ng Panginoon, eh, pinaka-importante, safe po tayo at wala pong mga uh, nangyayaring ma hindi maganda sa bawat isa po sa atin. Kaya once again, thank you so much po mga sipit and thank you.